Hello guys, ngayon magbabawas tayo ng dahon ng saging. Malaki na para mas tumaba sila. Mas tumaba yan. Yan, mga naputol ko na. Dami. Yan na lang po magbawas ng mga yung natutuyong dahon para mabilis tumaba, lumaki. Kasi marami ang tipid-tipitan sila. Para po tumanda. Masyado po masikip. Ayan, malago. Yan. Alis na po natin mga tuyo. Para mataba po ang puno at maganda rin ang mga bunga. Ayan. Kaya po natin ang mga tuyo. Kaya malago at marami natin dahon. Kailangan putulin po para ang puno ng saging ay tumaba. Kaya po nito. Ayan. Tuyo na yung dahon. Ayan. Kailangan po lagi pong linisan.
Ito na siya, malinis na. Oh, wala na yung mga tuyong dahon. Naalis ko na yung mga tuyong dahon. Oh. Oh. Naalis ko na yung mga tuyong dahon. Ito na po siya. Ganda na pong tingnan. Yan. Yan. Ganda na po siyang tingnan. Oh. Ganda na po siyang tingnan. Yung pagkalinis ko. Ayan, malinis na po. Para mas lalo silang tumaba at maganda ang bunga. Ayan. Ayan. Umalis ko na yung mga dahon ng saging. Ayan po.